Hello guys! Sa video natin ngayon, pag-uusapan naman natin yung gamot at pain reliever na tramadol. Aalamin natin sa video na to para saan o anong klaseng sakit o pain ito effective, gaano ito kadelikado kapag mali yung paggamit natin nito. Oo, kasi di rin kasi basta-basta ito iniinom dahil sa potential na side effect at adverse effect nito. So, ilang beses nga ba sa isang araw pwede siyang inumin? May laman ba o walang laman ang sikmura sa pag-inom nito? At kailangan nga ba ng reseta sa pagbili nito at iba pang impormasyon patungkol sa gamot na tramadol? So, kung interested ka sa topic natin ngayon, stay tuned ka lang dyan hanggang sa dulo ng ating video dahil sure akong marami kang matututunan dito. By the way, ako nga pala si Jasper. Expert ako pagdating sa mga gamot kasi isa akong registered pharmacist. Ang gamot na tramadol ay isang uri yan ng opioid analgesic. Mabibili sa mga butika ang tramadol at kinakailangan ng reseta sa pagbili nito kasi nga hindi talaga basta-basta yung pag-inom o paggamit nito. Iniinom ang isang tableta ng 50 mg up to 100 mg every 6 hours. Then yung maximum dose niya per day ay nasa 400 mg. So ibig sabihin, kung meron kang 50 mg ng capsule o tablet ng tramadol, so yung pinaka-maximum na dami ng tableta na pwede mong inumin ay 8 tablets. So iniinom rin pala ito with or without meal. So okay lang kahit meron o walang laman yung sikmura natin. Pero syempre kung makaramdam ka ng pagsakit ng iyong sikmura, maganda na mag-take ka after meal. And then depende rin sa doktor kung ilan yung dose na dapat sa'yo per day. Kung gaano katagal mo dapat siyang inumin. So depende kasi yan sa katawan ng tao, paiba-iba. And yung possible dose ay based sa assessment sa'yo ng doktor. So minsan nag-i-start muna sa pinakamababang dose na 25 mg once a day. Then, nag-i-increase na lang siya as needed and as tolerated ng katawan ng tao. Pwede rin itong gamitin as needed kapag merong pain o kirot na na-experience. Pero yung mga simpleng kirot lamang ay nire-recommend na mas mababang klase ng pain reliever. But then again, need pa rin talaga na magpakonsulta ka sa doktor para mas maganda talaga yung gamot na maibibigay sa'yo. Most especially kapag yung type ng pain mo is like moderate to severe pain, kapag chronic yung pain o medyo matagal na na-experience mo, ay magandang magpakonsulta ka na talaga sa doktor. So ngayon, kapag sinabi nating opioid analgesic, kagaya ng tramadol, ito ay ginagamit para sa mga taong may moderate to severe pain, especially kung ikaw ay bagong opera, merong chronic pain o pain na talagang matagal mawala. Sobrang sakit o kahit na uminom ka ng mga over-the-counter medications para sa pain ay hindi pa rin talaga nawawala. So doon ginagamit si tramadol. Mainly, meron kasing dalawang categories yung gamot para sa pain o sa kirot.
Ang opioid at non-opioid analgesics. Sa non-opioid, usually ginagamit ang non-opioid analgesic sa mild to moderate pain lang. Like for example nga, yung ating headache, muscle aches, arthritis na hindi naman ganun kalala, at iba pa. Kasama na rin dito yung paracetamol at yung NSAIDs o yung tinatawag na non-steroidal, non-inflammatory drugs tulad ng ibuprofen, ng aspirin, naproxen, at iba pa. Actually, according sa research, effective talaga yung tramadol sa pagbibigay ng relief or ng comfort mula sa sakit na hindi kaya ng karaniwang pain relievers. Like kapag hindi talaga effective yung ibuprofen, yung mefenamic acid, at iba pang over-the-counter na medications para sa kirot. At alam nyo bang ginawa talaga specifically yung tramadol bilang isang mas safer na alternative para sa mas matatapang na opioid? Kasi nga, ayun nga, yung tramadol considered as opioid analgesic para sa mga matitinding kirot na talaga. So, moderate to severe pain. Like for example nga na matatapang na talaga na pain reliever ay yung morphine and then codeine. Pero syempre, disclaimer lang na di rin talaga basta-basta yung pag-inom ng tramadol. Kasi yung gamot na tramadol ay makakatulong yan sa mga taong may chronic pain. So, katulad na ng discuss natin kanina, maganda yung tramadol sa mga ganon type ng pain. Pero sa kabilang banda na magandang effect nito para sa kirot, meron din kasing panganib yung paggamit nito. Lalo na kapag mali yung paggamit nito kasi medyo meron siyang habit forming or nagko-cause siya ng addictive effect. So ngayon, paano nga ba gumagana yung tramadol sa katawan ng tao kapag tinake mo siya? Bali, gumagana ito sa pamamagitan ng pag-block o pagharang ng pain signals na pumupunta sa ating utak. Kumbaga kapag may pain kasi tayo na nararanasan, dahil kasi ito sa pain perception natin sa ating utak, so ayun yung binablock ng tramadol. Pero hindi siya tulad ng ibang gamot na basta-basta na lang iniinom. So ilang beses ko nang inulit dahil nga yung tramadol ay kailangan nga ng paalala at reseta galing sa doktor. Dahil nga sa possibility na magkaroon ng dependency. So ito yung parang tipong kailangan mo nang uminom palagi ng tramadol kapag nakakaramdam ka ng kirot. So kumbaga nagiging dependent ka na sa gamot na ito dahil sa addictive effect niya, lalo na yung tinitake mo ito in a longer period of time at kung hindi natin sinusunod yung tamang dosis nito. So sa una, makakaramdam ka ng relief talaga kapag nag-take ka ng tramadol. Pero kung hindi tayo magiging maingat, so mali yung paggamit mo or na-abuse mo na yung paggamit ng tramadol, ay pwede itong mag-result sa mas malalang problema tulad ng addiction. So oo, nakaka-addict siya. Aside from it, pwede rin itong magdulot ng drowsiness o pagkaantok. So pwede rin magkaroon ng nausea and vomiting o yung pagsusuka. So since nakakaantok siya, nire-recommend na huwag mag-operate ng machinery or even mag-drive dahil baka antukin ka habang nagmamaneho. So bawal din isabay ang tramadol sa alak dahil pwede itong magdulot ng fatal na side effect at maaari rin magdulot ng pagkaantok o pagbagal ng paghinga. Bawal din pala ito sa mga pregnant women o sa mga nanay na nagpapa-breastfeed unless specifically nirecommend ng doktor mo. May mga gamot din na bawal isabay dito. Actually, marami sila. Kaya mahalaga talagang magpa-check up ka sa doktor mo at i-inform mo yung doktor mo kung ano yung mga gamot na iniinom mo, most especially kapag may mga maintenance medication ka, bago uminom ng tramadol. So para sa adverse effect naman, maaaring makaranas ng paghirap sa paghinga o difficulty in breathing, seizure, serotonin syndrome, at withdrawal symptoms. Maiiwasan naman natin yung mga to kung tama yung paggamit mo ng gamot na to at sumusunod ka sa nireseta ng doktor. Sa mga taong madalas gumamit ng tramadol para sa matinding sakit, mahalaga ang tamang dose at ang pag-monitor ng doktor. Katulad ng sinabi ko kanina, bawal kasi yung basta-basta umiinom ng ganitong gamot. At syempre, itong tramadol ay kailangan ng may gabay ng isang professional. So, syempre kung anong nireseta sa'yo, dapat sinusunod mo yon. So, minsan ang mga simpleng sintomas gaya ng pagkahilo, pagsusuka at panlalamig ay maaring nararamdaman sa simula ng paggamit ng tramadol. Ito ay dahil may epekto rin ito sa ating nervous system, kaya ang katawan natin ay maaring mag-react sa iba't ibang paraan. And then may mga cases din pala na kapag gumagamit ng tramadol ay nakakaranas ng mas malalim na side effects tulad ng hallucinations at respiratory depression. So, syempre kapag nakaranas ka ng mga ganong bagay, even yung mga nausea, vomiting, or yung mga ibang mga side effects, mas maganda na bumalik kayo sa doktor ninyo at i-inform nyo sa mga na-experience niyo kapag nag-take kayo ng gamot na tramadol. Kaya mahalaga na kapag uminom tayo ng ganitong klaseng gamot, alam natin yung mga possible na mga effect nito at dapat tayong magtanong o kumonsulta kung may kakaibang nararamdaman. Para sa mga taong may chronic pain, ito yung parang sobrang tagal na talaga ng na-experience mong kirot. Hindi natin pwede kasing ipagpalagay na pangkaraniwang gamot lamang yung tramadol na basta-basta nating iniinom tuwing may nararamdamang sakit. Kailangan ito ng pag-iingat at tamang paggamit dahil maaring magdala ito ng seryosong side effects. So in general, ang tramadol ay isa lamang sa maraming halimbawa ng gamot na pwedeng magdulot ng relief sa mga pasyenteng may chronic pain, pero maaring magdala ng masamang epekto kung hindi tama yung paggamit nito. So, I think yun lamang po. Kung nagustuhan ninyo yung video na to, huwag niyong kalimutan na mag-like, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba ng ating video. I-share nyo na rin ito para makatulong din sa iba. Salamat sa panonood at alagaan natin ang ating kalusugan. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga gamot, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kita-kits sa next video at ingat po. Bye-bye!